Pala mga kainding, linagay na natin yung ano, yung kanton kasi pansarili lang naman natin to eh. Kasi gusto natin mag-almusal ng pansit eh. Diskarte lang ba? At daming gulay eh. Sarap kasi ito, maraming gulay. Sanang gisa-gisa. Parang gisa-gisa, ganyan lang oh. Oh. Diba? Sariling ano lang ba? Tsamba. <laughs> Ka talo na lang yan sa lasa na lang eh. Ayan. Ayan. Ayan pala, ganito pala tayo magluto ng pansit. Ayan, tingnan niyo yung luto natin ng pansit. Ayan, inaano ko lang muna dyan, pinalinalaga ko lang ng konti. Sa initan ng tubig yan, lulutuin natin ang pansit. Oh. Konti lang. Ayan yung pansahog. Ito yung sahog pala, gulay. Lalagay natin, pansit bato saka itong bihon. Ay ano, sotanghon. Kasi ayan, lagyan, lagyan na natin ng tubig, tapos pansahog. Mamaya, ayan yung pagluto natin. Ayan pala, linagay na natin yung sotanghon natin, oh. Isa. Isa lang, uh, ano, lagay natin. Ayan, pa, antayin natin magkulo, tapos saka natin lagay itong kanton. Tatapon na. Tapos lagay na din natin itong gulay. Ayan, luto na. Wala ang tikiman. <laughs> Punong-puno. Maliit lang kasi yung luto natin. Initan lang ng tubig to eh. Subukan ko lang magluto dito. Wala kasi akong lutuan. Ano na, yun na yung lasa. Pansit na pansit. Sarap. Yeah, antayin na lang natin maluto yung ano, gulay. Yan, ganyan lang pagluto. Pansit. Kain na mga kaindi, yan na, luto na. Ayan na. Ayan. Ito yung ano natin. Kaya tayo. Sarap, panalo. Mm. Sarap.